Sige, tar. No, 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 edi, yes, no. Ah. <laughs> Kumak. Eh. Tara. Ndah. Ko lay pa ba? <tuba>. Ah. <laughs> Sa kapet bahay namin. May dalang bata. <laughs> Hi guys! So ngayon pala, i-continue namin yung pagkuha ng katas ng grapes dito. daming plastic bottles. Yung kapit bahay lang yung ilagay natin, okay? Sa... sa lang yung isali natin, bawal yung bata. Baka makita sa kanya mama. Tada! pa. Ganyan. are you, Wow, nice. Tanti mami tanti. Mas ko yung two point. Yung dog mo ina yon. Sino pa kaya gusto yung ibin? Grabe ang lamig na talaga dito. Mafil mo na yung lamig ng hangin. Mama, no, no, freak, mama. Are you cold? I'm cold. I go to change my. Oh my God! Yung kaya mo Kahapon yung nagawa namin, anim kapote. Ay, buong tani, sorsos pa dyan ay.

Vă căcați în Ta era ai să și ție. Hai puțin, puțin. E bună? <grijina fr choices> Gata. Gata. <grijina> <grijina> <shof> Gata. Hai din E, e curată asta? E bună? La Malin What is the taste? Dame. Oh. Tigma natin kung anong lasa. Kasi nalasahan ko kanina, parang unti-unti na siyang nagiging lasa ng wine. Hanggang katagalan yan, magiging wine na talaga siya. Wala ng lasa ba? My love, sweet. Yeah, dulce. Uh, uh, yeah. so... Ang kagandahan uh, nitong grapes is hindi mo na siya kailangan pang alagaan. Kasi kusa lang siyang namumunga, walang spray. May taon din na kunti lang yung bunga. Ipindi siya sa wede. Maya, ugura, Maya, ugura. Gata, stay. Pwede siya, siya, siya kailangan talaga siyang saanin kasi nga yung mga balat ng grapes na sa rin. No, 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 yes, no. puno talaga matulungin. puno pa yun. puno pa igual. puno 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 yung biyan ko pala, nagluto siya ng... Chey, gatesh mama? Kurkan. Dekot. Hindi, chorba di bulabula? Eh, da. -bula. Di kurkan. Bulabula siya. <laughs> chorba di pisuari Ah, ayan siya ba? So, ito pala ay chorba di kurkan. Sabawang torke. Tapos, nagluto din si di mama nang bulabula. Bula -bula. In Romanes ti mama, chey nome asta bulabula? Hmm. Kimpkele de kurkan. Hmm. Kimpkele. Ilagay namin to sa basement. So, ito, hindi na to dagdagan pa. Doon naman tayo sa isang dami janang na. correct? Mm hmm correct. <laughs> Pag iniinom mo siya ngayon, hindi pa siya nagiging wine. Magkakaigit ka, magkakadiarrhea. Now is diarrhea mood. Diarrhea maker. Sabi nila, pag black grapes, it's good for immune system ba? Nabasa ko lang din naman yun. Maganda kasi to iniinom lalo na pag winter pampainit ng katawan da. kulay to ba alam nyo ba kahit gumagawa kami ng natural grapes dito sa bahay hindi pa ako nakatikim from the lolo of christian this is the lolo of christian so take ito yung tikman natin Yeah, it is sweet. Maybe Parang tuba maybe. talaga siya, guys. My love is smell like uh, coconut wine. Coconut wine? Yes, tikman natin. Bonus. Ah, my love, really? coconut wine. Mm. Mm. You know, coconut in Philippines wine, they put Coca-Cola. Guys, hindi po ako nagkamali. Coconut mm -hmm. wine and grapes wine is magkasing lasa lang siya. Really? Ngayon ko lang siya oh. <laughs> natikman. Ito naman yung isunod natin. Oh, tingnan nyo guys oh. Habang tumatagal, dumadami yung juice. <tipos> oh, dami naman niyan. Dumadami. Makita na Habang tumatagal, tumatapang rin yung lasa nitong wine drips. Maya uno. Paa ata. Gaya ta roshya. Asha. Simbogon bato. Hay nakati. Tingnan niyo yung dahon ng apple. Ayan. siya so, yeah, nagiging colorful na. Ayan. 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 walang juice yan. Look, ang dami. Oh, ang daming juice. We go again then. Oh. To make ang food. bilis oh. Sabi diyan na. Shaz, yeah, ako Ayan, wala na. Ayan na guys. Hindi pa to itatapon hanggang sa mag-dry talaga siya na wala na talagang juice na makukuha ba. Kahapon, yung nakuha naming katas sa grapes, anim. Tapos ngayon naman, siyam. Kapag tinatakpan mo siya, parang mayroong hungaw ba. So, ayan, guys, no, i-update ko pa rin kayo para makita nyo talaga kung updated kayo sa aming mga post dito sa aming Facebook page. Ayan, hindi na kayo magtatanong pa, guys, kung ano yung mga nilalagay namin. Kasi kami dito, pag naggawa kami ng, like, nitong wine, hindi po kami nilalagay ng kahit ano. So, ito is puro natural talaga. Hope nag-enjoy kayo sa mga vlog namin. Don't forget to follow and subscribe our YouTube channel and Facebook page. Enjoy and we love you all. God bless!